Magandang umaga sa ating lahat. Ako si Ginoong Joselito Sinsoro Junior at ang aking ibabahaging kwento ngayon ay sinulat ni Fanny Garcia, ang Sandaang Damit. Ako si Ernalyn. Mula nung high school pa lamang kami ay klas, magkaklase na kami ni Dario. At hanggang ngayon ay nasa kolehiyo na kami. Alam ni Dario na mahilig akong magkwento. Kaya naghihintay siya na magkwento ko ng isang maikling kwento, lalo na pag alam niya tahimik at seryoso ako. Isang araw ay kinuwento ko sa kanya ang pinakapaborito kong uh, maikling kwento na mula noon hanggang ngayon ay pinag-iingatan ko. Ito ay kwento ng isang batang babae, mahirap, walang laging kasama sa paaralan. Ang kanyang mga damit ay luma, punit, at puno ng mga susi. Susi. Kaya ang kanyang mga damit ay luma, kaya palagi siyang tinutukso ng kanyang mga kaklase. Hindi niya natiis ang kanyang tukso ng mga kanyang mga kaklase, kaya lakas siyang lakas loob niyang sinagot ito. Ako'y may sandaang damit sa bahay. Nagulat ang kanyang mga kaklase. Kung may sandaang damit ka, bakit luma ang iyong suot? Tugon ng iyong kaklase, dahil ayokong maluma agad. Wika niya. Mula noon ay kinuwento niya ang kanyang kinuwento niya ang kanyang mga sandaang damit. Hindi niya ito ipinakita, ngunit binigay niya ang mga detal, detalyadong bahagi ng kanyang magagandang sandaang damit. At ang kanyang mga kaklase ay namangha at simula noon ay naging maging kaibigan sila nito. At unti-unting nawala ang kanyang hiya sa paaralan. Isang araw ay lumiban siya sa klase at isang araw din ay pinuntahan siya ng kanyang mga kaklase at guro kasi nga wala siya sa kanya, wala siya at absent siya. Pagpunta niya, pagpunta nila sa bahay ng kanyang ng, ng batang babae ay nakita nila ang batang babae nakahiga at pumapayat. At doon nila natuklasan ng mga kaklase niya ang sangdaang damit na ikinukwento niya at nilalarawan niya sa kanyang mga kaklase. Nandoon ang pulang bulaklak na damit, ang kanyang dilaw na pantulog na may prutas, at ang puting pansimba na may sinturon, sa at bulsa.
Pagkatapos kong magkwento ay agad akong biniro ni Dario. Alam mo, para kang batang nagkukwento. Kasi parang hindi ikaw ang kilala kong si Erna, parang ikaw ang batang nagkukwento. Pero napag-isipan ko na ang isang damdamin na yun ay siyang nagiging simbolo sa akin ng pag-asa na kailangan lumaban sa buhay. Naging, naging, nung araw na din yun ay nag, na, nung araw na yun ay na bahagi kami ng nararamdaman namin sa isa't isa ni Dario. At kahit nung araw na yun pa lamang niya sinabi ang kanyang nararamdaman ay para sa akin ay para na kami matagal na magkasintahan dahil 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 sa magkasabay kami kumain, naghahat, hinahatid niya, hinahatid niya ako, kinukuha niya ako, at palagi kami palagi kami magkasabay kung saan man kami pupunta. Naging magkarelasyon, naging magkarelasyon kami ni Dario at inilihim namin ito sa aming aking nanay kasi nanini, kasi ang aking nanay ay naniniwala na ako lang ang pag-asa sa aming pamilya. At ayoko namang maramdaman ng aking nanay na iiwan ko siya. Dahil mula nung high school pa lamang kami ay iniwan na, iniwan na ako ng aking tatay. At ang aking nanay ay nagtatrabaho sa Divisoria. Ako ay ako isa lamang student assistant. Nagmamahalan kami ni Dario hanggang dumating sa punto na na meron na nag-away kami.
End na. Sa ending, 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 ending.
At nag- nag-away kami, hindi mo ako naiintindihan. Kaya kung, dahil kung naiintindihan mo ako, tanggap mo kung anong sitwasyon natin ngayon.
End.
Ay.